Hello, hello, hello. For today's video is nagsira na kami sa talagang tinitirahan namin dito sa may Tagbilaran. Ayan. Kasi last day na namin ngayon, kaya ayan. Talagang sinira na lahat. Wala nang mapagtirahan. Kasi sinira na lahat. Kaya ayan. Kami din naman habang sila nagsisira, yung sa tinitirahan din namin na bahay kubo ay amin ding sinisira para wala nang makita yung nakabili sa lupa na nakatirik na bahay dyan sa kabuuan ng bahay. Ayan na, oh. Sirang-sira na. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga panday. At tinutulungan niya si Ate Malu para masira ang kanyang bahay. At yung sa amin naman, kami lang nagsira kasi maliit lang naman. Bahay kubo lang naman, hindi naman bahay talaga, yung talagang kubo lang. Para meron lang kami mapagtulugan. Kaya ayan. Ayan, hi, hi, hi kayo dyan. Ayan. Sa lugar na to, since 2001, dito na ako nakatira. Kaya, yan, hi! Tinaas ang kamay sa isa. Hi! Yan. Since 2001, dito na ako tumira. Dito na ako nagtrabaho. Hi, hello! Bye-bye, bye-bye! Ayan. Dito na ako nagtatrabaho since 2001 until 2025. Kaya marami-marami ding mga magandang alaala ang lugar na to. Kasi dito ako nagtatrabaho. Kaya masakit din, pero wala kaming magagawa kasi nagtatrabaho lang kami. Binibenta na sa may-ari kaya wala kaming magawa. Pero marami kaming mga masasayang alaala dito at mayroon ding hindi masaya. Kasi ang lugar na to malapit sa lahat. Nasa syudad. Nasa syudad talaga. Kaya hindi ka nagpo-problema sa lahat. Malapit sa lahat, malapit sa mall, malapit sa mga ospital, malapit sa mga simbahan, at kung ano-ano pa dyan, malapit na, hindi na kailangan na Talagang mahihirapan ka magpunta doon. Tapos, pwede mo lang lakarin kasi malapit lang. Kaya ayan. Dahil last day ngayon, ayan, i-reveal ko na sa inyo ang aming dating tinitirahan. Matatawag na dati kasi last day na namin ngayon. Kaya i-reveal ko na. Ayan. Yan, nagsisira dyan yan, mga pandayan. Ilang bahay na ang sinira nila dyan. Pang apat na to. Yung sinira nila ngayon, pang apat na bahay na yan. Kasi apat na bahay ang nandyan. Kaya sila ang nagsira. Kasi maraming kakilala ng mga panday yung manugang sa dati kong amo. Kaya ayan, sila na nandyan. Hindi na kailangan na maghanap pa ng panday kasi mayroon na silang maraming kakilala. Kaya ayan, habang nagsisira sila, magsha-shoutout muna ako sa lahat ng sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat. Kasi kahit hindi naman maganda ang aking mga videos, pero nandyan pa rin kayo, nakikita ko pa rin kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support sa aking maliit na bahay or small vlogger. Ayan, kasi maliit, maliit pa lang ang bahay ko. Wala pang sahod. Pero ayan, yun ang isang bahay. Yan ang pinakamalaking bahay. Diyan ako dati nagtatrabaho talaga. Yan. Kasi pupunta muna kami sa labas. At mamaya-maya, babalik kami. Ayan ang pinaka, yan pa ang hindi pa nasira kasi hindi pinasira sa nakabili. Lalabas muna kami ng saglit at meron kaming bibilhin. At mamaya-maya din ay babalik din kami doon sa aming kubo. Kasi hindi pa nasira lahat. Kaya yan. Ayan, bumalik na kami at yan ang aming tulugan na tinatawag ko palaging kubo. Yan, sinira na. Talagang wala na kaming matutulugan dyan kasi sinira na. Wala nang bubong. Yan, importante yan sa akin. Kailangan dalhin ko yan. Kasi importante yan sa akin. Yan ang kasama ko lagi araw-gabi. Kung halimbawa wala yung asawa ko kasi nagtatrabaho. Tapos gabi nang dumating. Kaya, ayan. Yan, pinulot ko lang yan. Tatlo-tatlo yung pinulot ko. Kasi, Parang tinapon lang. Kaya ayan, pinulot ko yan. Si Saint Joseph. Ayan, maraming maraming salamat sa may-ari ng sasakyan at pinahiram kami para paghakutan. Ayan, ayan, kawawa na yung bahay na tinitirahan namin. Ayan na, sirang-sira na. Ayan, naghahakot. Yan, nandyan ang aming mineral water, kailangan dalhin. Tinakpan muna para hindi maalikabukan. Kasi ang daming alikabok pagpukpok. Nagliliparan yung mga alikabok, kaya ayan. Ito ang aming tinitirahan. Revaels. Ayan, nire-rebels ko na sa inyo yung dati naming tinitirahan. At baka sa susunod na video, at kung makapag-video man, i-revaels ko rin sa inyo yung bago naming tinitirahan kasama dito sa amo ng asawa ko, kung saan siya nag family driver. Ayan na, sirang-sira na. At yung lamesa, sino kaya ang may gustong kumuha dyan? Ayan. Ang nalimutan ko na lang ang dalhin dyan yung salamin ko. At ito naman yung mga aso, kawawa ito pag kami, kasi kami aalis na. Eh, iniwan lang yan sa may-ari. Smile! Thea, smile! O, mag-i-smile pa naman yan. Yan. Marami yan sila. Kaya, kahit hindi sa amin, pinapakain namin yan. Hahatiran na lang namin ang pagkain yan araw-araw. Smile, Thea! Thea! Brownie! Ayan. Wala nang magpapakain yan, pero hahatiran namin yan araw-araw. Yan. Smile, Thea! Yan. Thea! Kawawa yung mga aso kasi basta na lang iniwan sa nagmamay-ari. At ito namang tuta na kulay brown, ayaw magpahipo sa akin. Gusto ko sanang dalhin kaso hindi papayag yung may-ari ng bahay na titirahan namin. Kaya kawawa. Ayan, Brownie! Brownie, Brownie! Kawawa sila pero huwag kayong mag-alala kahit hindi ako ang may-ari sa inyo. Ayan, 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 nagpapahipo sa akin. Ayan, ayan, nagpahawak. Ayan, ayan. Kawawa naman, Brownie. Gustong gusto ko yan, lalaki pa naman yan. Brownie. Ay, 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 ay. Baka makagat ako. Yan. Brownie.
Yan. Mga ilang buwan pa yan. Ayaw mapahawak. Gusto ko sanang dalhin. Yun, uminom ng tubig. Saan kaya sila uminom? Pag sa wala na kami. Wala nang magbigay ng tubig. Wala nang bubong na pagsahuran ng tubig kasi nga sinira na. Kaya, ayan, yan ang mama niya. Ay, kapatid ate pala niya yan. Kasi siya ang anak sumunod. Ayan, ate niya yan. Brownie. Brownie, brownie. Ayan. Ayan. Kawawa naman. Pero huwag kayong mag-aalala. Huwag kayong mag-alala kasi hahatiran ko kayo ng pagkain araw-araw kahit malayo na kami kasi ayan, gusto ko yan pero ayaw magpahawak talaga kapatid yan ni Brownie. Kasi pandak yan eh. Maliit yung maliit lang, mababa lang na aso. Ayaw magpahawak. Ayan na. Ayan na ang bahay. Wala na. Sira na. Ayan. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, paki-like, share, and comment, and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong upload na video. At abangan nyo ang aking pagre-revaels kung saan na naman kami matutulog. Kasi pinagawan pa kami ng tulugan. Pinagawan kami ng kwarto, kaya ayan. Ayan, inuulit ko, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin. Kaya ayan, yun na. Kaya mamimiss ko tong lugar na to, kaya iniikot-ikot ko muna ang aking camera kasi mamimiss ko talaga ito. Kaya ayan, yan ang